Mga bata, pakibilang nyo nga itong puso na nakikita nyo. Ilan ang hugis puso na nakikita nyo? Pito. Tama kayo mga bata. Eh kung ang pitong puso na ito ay paramihin pa natin ng sampung beses, ilan na ito? Kaya nyo ba itong bilangin? seven times ten ay seventy o pitumpu, tama. Napakarami nga kung bibilangin. Paano pa kaya kung ang pito ay paparamihin pa natin ng pitumpung ulit pa? Sabi sa Biblia, ganito karami tayo handang magpatawad sa sino mang nakagawa sa atin ng hindi mabuti. Pero, paano nga ba natin magagawa ang pagpapatawad? Kapayapaan mga bata at magandang araw sa inyo. Kumusta kayo? Tayo ngayon ay makikinig ng kwento mula sa Biblia na ang pamagat ay Ang Hari at ang Alipin mula sa Mateo Kabanata labing walo, talata dalawamput isa hanggang tatlumput lima. Minsan, nagtanong si Pedro sa Panginoong Kristo Jesus, Panginoon, ilang beses ko po bang patatawarin ang aking kapatid na nagkakasala sa akin? Pitong beses po ba? Sumagot ang Panginoong Kristo Jesus, Hindi pitong beses, kundi pitumpung ulit na pito, dahil ang kaharian ng langit ay tulad nito. At nagsimulang magkwento ang Panginoong Kristo Jesus ng isang talinghaga. May isang hari na humingi ng ulat sa kanyang mga alipin tungkol sa kanilang mga utang. Nakita niyang may isang alipin na may utang sa kanya ng milyong-milyong piso ang halaga. Kaya nagutos ang hari na ipagbili siya at ang kanyang asawa at mga anak at lahat ng kanyang mga ari-arian para makapagbayad. Ang alipin naman ay lumuhod at nagmakaawa sa hari. Bigyan pa po ninyo ako ng panahon para bayaran ko ang milyong-milyong utang ko sa inyo. Naawa naman ng hari at siya'y pinatawad sa kanyang malaking utang at siya'y pinalaya. Ngunit, pag-alis naman niya ay nakita niya ang kapwa niya alipin na may utang din sa kanya ng ilang daang piso. At nang walang maibayad ay sinakal niya ito at sinabi, "Magbayad ka ng utang mo!" Lumuhod at nagmakaawa sa kanya ang kapwa niya alipin at sinabi, "Bigyan mo pa ako ng panahon at babayaran kita." Pero hindi siya pumayag, kundi ipinakulong pa niya ito hanggang sa makapagbayad.
At dahil naman sa nangyari, ay may nagsumbong sa hari sa ginawa ng alipin. Kaya, ipinatawag ng hari ang alipin na yon at sinabi ng hari, "Napakasama mo! Pinatawad kita sa utang mo sapagkat nagmamakaawa ka sa akin. Naawa ako sa'yo! Hindi ba dapat ka ring maawa sa kapwa mo alipin?" At sa galit ng hari, siya ay ikinulong hanggang sa makapagbayad ng buo sa kanyang mga utang. At sabi ng Panginoong Kristo Jesus, "Gayon din ang gagawin sa inyo ng aking Ama na nasa langit kung hindi ninyo taos sa pusong patatawarin ang inyong kapatid." Paano nga ba natin magagawa ang magpatawad? Ilang beses mo bang patatawarin ang nagkasala sa iyo? Tandaan natin mga bata na kahit ilang beses at kahit ano pa ang kasalanan sa atin ng ating kapwa, maliit man o malaki ang kasalanan nila sa atin, kailangan ay handa tayong magpatawad sa kanila. Tularan natin ang ginawa ng hari sa lingkod o alipin na may utang sa kanya ng milyong-milyon. Di ba pinatawad niya ito at pinalaya? Hindi ginawa ng kahit anong masama. Ibig sabihin ay taos sa puso ang kanyang pagpapatawad. Ngunit ang masamang lingkod o alipin ay hindi nagpatawad sa kanyang kapwa, kundi sinaktan niya pa ito at pinakulong ang nagkautang sa kanya ng ilang daan. Ito ang dahilan para siya ay parusahan din ng hari sa kanyang ginawang masama sa kanyang kapwa alipin. Hindi niya naalala na siya ay pinatawad din sa kanyang malaking utang. Ano-ano ang mga aral na dapat nating matutunan mula sa ating kwento? Una, matuto tayong magpatawad. Ikalawa, ang Diyos ay nagpapatawad sa ating mga kasalanan, kaya dapat lang na tayo din ay magpatawad. Ikatlo, gawan natin ng mabuti ang gumagawa sa atin ng masama. Dahil dakila ang nagpapatawad gaya ng ginawa ng Panginoong Kristo Jesus na nagpatawad sa ating mga kasalanan.
Napakaganda naman ng kwento natin ngayon, hindi ba mga bata? Para lalo nating matutunan ang aral mula sa kwento, tayo naman ay may gagawing art activity. Pakilabas na ninyo ang inyong mga papel at coloring materials. Tara na at magsimula na tayo. Sa inyong papel ay guguhit kayo ng puso.
Ng maraming maraming puso na mapagkakasya nyo dyan sa inyong papel. Nacha-challenge ba kayo? Ito ay gagawin nyo lamang sa loob ng isang minuto. Kayang-kaya nyo yan, mga bata? Ready na kayo? Draw as many hearts as you can. And the timer starts now. Oopsie! Time's up na, mga bata! Napakarami niyong na-drawing ng mga puso ah. Talaga namang pinagbuti niyo ang activity na ito. Kaya niyo bang bilangin kung ilang puso ang na-drawing ninyo? Alam kong kaya niyo, pero tiyak ako na gaano man karami yan, ay hindi pa rin yan aabot sa dami ng pagkakataon na dapat tayong magpatawad. Tama ba? Kung may nakagawa man sa inyo ng hindi mabuti, tignan nyo lamang yung drawing nyo ng mga puso para magsilbing reminder sa inyo na higit pa dyan tayo dapat magpatawad sa sino mang nagkasala sa atin. Malinaw ba yon, mga bata? Tara naman at alamin natin ang ating memory verse sa linggong ito. Ayon sa Colossians three thirteen, Forgive as the Lord forgive you.
Maraming salamat mga batang pamana. Kita-kits sa susunod na pagkakataon. Mispa!